Hello everyone, mayroon po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang ating tatalakayin mga kapatid, kapag nakaramdam ka na parang hindi ka pinakinggan ng Diyos sa iyong mga panalangin. Now, kung ganito po mga kapatid ang iyong pakiramdam na parang hindi ka pinakinggan ng Diyos, basahin mo agad yung unang Juan five fourteen at unawain mo yung mensahe ng Diyos dito sa buhay mo. Ang sabi dito sa unang Juan five fourteen, hindi tayo nag-aatubiling lumapit sa Kanya dahil alam nating ibibigay niya ang anumang hingin natin kung ito'y naaayon sa Kanyang kalooban. Napakaganda pong talata ang nabanggit po dito mga kapatid na ang sabi ay ibibigay niya yung ating mga kahilingan, mga hinihingi, mga request kung ito'y naaayon sa kanyang kalooban. Alam ko marami po tayong iniisip, marami po tayong request, marami po tayong hinihingi sa ating Diyos. At tamang-tama po mga kapatid itong verse na to sa unang Juan five fourteen. Maaari mo pa ngang i-memorize para talagang maging reminder sa atin. Pero paano kung um, na-feel mo na parang hindi ka po pinakinggan ng Diyos? Now mga kapatid, pag-usapan natin yung mensahe ng ating Panginoon mula sa talatang ito. Ang una po na God's message, gusto ng Diyos na maunawaan natin na ang sagot niya ay naaayon pa rin sa kanyang kalooban. Bagamat marami po tayong kahilingan sa Diyos, mga gustong mangyari sa buhay sa pamamagitan ng ating mga uh, panalangin, subalit tandaan natin mga kapatid, ang kanyang mga sagot ay naaayon pa rin sa kanyang kalooban. Pangalawa po, gusto ng Diyos na maunawaan natin na siya pa rin ang masusunod. Siya ang boss natin. Hindi tayo ang boss, kundi ang ating Diyos. Siya po yung source ng lahat. Kaya kung ano ang gusto ng Diyos, siya ang masusunod. Number three, gusto ng Diyos maunawaan natin na marunong dapat tayong tumanggap sa anumang pasya niya para sa ating ikabubuti. Kung may sagot ang Diyos na um, no, yun po ay para sa ating ikabubuti. Diba? Huwag nating ipilit ang gusto natin. Kaya nga tayo nagpe-pray, humihingi sa Diyos, hindi ibig sabihin na pipilitin natin ang Diyos sa anumang gusto natin. Kung ang gusto ng Panginoon para sa ating ikabubuti at ang sagot niya mga kapatid ay no, maaaring tanggapin natin. Diba? Tanggapin natin kasi siya po ang nakakaalam ng lahat. Number four, gusto ng Diyos maunawaan natin na mayroon siyang tatlong klaseng sagot.
Yung tinatawag na yes, mayroon namang no, at mayroon namang wait. Kaya kung yes, praise God. Kung no, magpasalamat pa rin tayo kasi para yun sa ating ikabubuti. At kung wait, huwag nating madaliin. Maghintay tayo. Mayroong mga process ang ating Panginoon. Kaya huwag mong isipin na wala talagang sagot ang Diyos. Now, ang ating application mga kapatid, tanggapin at mamuhay sa pasya at kalooban ng Diyos. Pangalawa, huwag magalit sa Diyos. Bagkus, magpasalamat ka sa Kanya na inilalagay niya tayo sa tamang sitwasyon ng ating buhay. Pangatlo, huwag lang tumigil sa panalangin at paghiling, sapagkat ang mapanalanginin sa Diyos ay pagpapalain ng Diyos. Pray ng pray ka lang dahil sabi nga na ang sagot ng Panginoon ay according to His will. Hindi naman ibig sabihin na wala na talagang yes ang Panginoon. Diba? Gusto lang ng Panginoon na mayroon kang maintindihan sa iyong mga panalangin kapag nanalangin ka sa Diyos. Number four, mamuhay lang ng tapat at matuwid sa Diyos. Ang ating paglilingkod at atin lang pagbutihin, itama, dahil sabi nga ng Bible na ang mga matuwid ay sinasagot ng ating Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Salamat po. God bless everyone.